Mapagpalang hapon mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Oras ngayon, alas 4 ng hapon mga kapaders. Babalikan namin pinanghulihan ng maraming kulambutan. Baka dumating kami sa bahura, madilim na. May lumulutang mga kapaders na ano, kahoy. Ano kaya yan? Baka ipalo ng bangka, baka nalubog na yan, ganun bagyong Inting. Pati mo na ang makina. Hawakan mo yung kahoy na yan. Titingnan natin kung ano sa ilalim na yan. Sige, angatin mo. Kawayan mga kapaders.
Ano yan?
Bago pa, hindi kasi nung luma. Baka ito pa yung kasamahan ng mga nalubog na bangka. Medyo mahaba yung kawayan. Bitawhan mo na yan. Tayo aalis na. Tayo gagabihin sa biyahe. Bahagyang kumalma ang dagat mga kapaders. Sana pagbigyan tayo ulit ng panahon. Huwag sana lumakas ang dagat. Ikaw na Lord bahala sa amin. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, huwag mo lang kalimutan na mag-subscribe. Paki-hit ang notification bell para kayong updated sa aking bawat upload mga kapaders. Abang-abang sa pag-dive namin mamaya. Darating pala ang kami dito, panibagong sisid tayo mga kapaders. Sana mayroon pang kasamahan yung mga kulambutan. Oy, na ito! Binamanok! Kulambutan kagad mga kapaders nagpakita sa atin. Gigitikin ko ito. Yun. Natsambahan ulit mga kapaders. Salamat Lord. At may natira pa dito sa bahurang kulambutan. Sana may kasamahan pa ito. Ating hahanapin mga kapaders. Malaking kulambutan na ito. XL na ito. Estimate ko dito, matatlong kiluhan na ito. Mayroon man tayong pandagdag na tinta. Hanap ulit tayong isda mga kapaders. Kahit kulambutan na laang. Kung mayroon pa. Na ito, taligbago, dalawa mga kapaders, mag-asawa, magkaratig. Pag-aabayin ko muna at dudubulin ko ito. Dasig ng kaunti, dasig. Na ito na. Bali dalawa mga kapaders, mag-asawang talikbago na naman. Nakaisda tayo. Maganda naman nagbungad sa atin. Kulambutan sa talikbago, parehas pambinta. Malaki na ang buwan natin, kaya ang isda medyo mailap lang mga kapaders, pero okay lang yan. Hanap ulit tayo. Naroon, lapu-lapo. Kausir na naman, malaki ito mga kapaders. Pangatlong pana. Yung dalawang talikbago, hindi ko tinanggal sa pana. Nakita ko kagad itong kausir at baka sumuot pa sa butas, makalpas. Si Kadebes Rico, karatig ko lang mga kapaders, hindi kami naglalayo. At itong bahurang ito, hindi ko pa kabisado mga kapaders. Kaya makaratig lang kami sa langoy. Na ito, kanuping or bukawin.
Hindi nagitik. Ganda ng plangkita sa bato ng stainless ay hindi pa nagitik mga kapaders. At least ating nahuli. Pangdagdag ito, pambenta naman. Salamat ulit Lord at may natira pa ditong isda. Baka ito'y bagong tabilaang. Hanap natin, baka mayroon pang kasamahan. Naroon, surahan mga kapaders. Dito ako sa Taligbago. Sungkitin ko muna. Palitikalin ko sa bato. Ayan na. Balagbag ng kaunti, balagbag ng kaunti. Yari ka na naman dyan. Yung surahan, medyo maliit pa mga kapaders. Itong taligbago, ito kagad na pinakasukat lang ito, itong kalakihan. Hanap ulit tayo, konting tiyaga na naman tayo. Dito sa butas, ating silipin. Naroon, lapu-lapu. Uy, lawihan mga kapaders or bakla, gigitikin ko. Sentido ang tama. Ay, nakabunot mga kapaders. Malabo pa ang butas. Hindi ko makita. Maya-maya, baka maglinaw. Nasa na kaya iyon? Uy, na ito mga kapaders. Yun. Gitik na ito mga kapaders. Patay na. Hihilahin ko na lang palabas dahan-dahan. At baka makabunot na naman. Na ito, kwartang linaw na ito. Salamat Lord. Nakalapu-lapu ulit naman kami. Papresyo ito ng sibungin. 180 ang kilo mga kapaders. Ayan. First class na isda ito. Itong masarap. Sweet and sour. Ganitong isda ang gustong-gusto ng mga intsik na ulam. Sa atin pwedeng iulam pero pambinta na muna para makabawi. Hanap ulit tayo mga kapaders. Naroon alatan malaki. Rodelio. Lagatak na naman. Pambinta ito. Medyo kaunti pang huli namin. Hindi pa tayo kasi matagal sa ilalim ng dagat sa pamamana. Pero konting tiyaga lang. Ini-estimate ko maraming biyaya dyan si Lord sa ilalim ng dagat. Ating hanapin lang mga kapaders. Sabi ko na maraming biyaya si Lord. Maraming danggit. Itong unahin ko. Danggit ulit mga kapaders. Sayang mga kasamahan, nakawala, lumayas. Nakita yata ko ng mga danggit. Maliwanag kaya ang buwan at kung didilim, hindi malayas barabas tayo, maamo kaya pag didilim. Hindi nakakita ang mga isda. Hanap ulit tayo. Pakita na kayo. Nasaan kaya? Oh, hoy, na ito. Kulambutan ulit mga kapaders. Pangalawang pana. Mas malaki ito dun sa una. Papasiguruhin ko, gigitikin ko mga kapaders. Nakatukba ng kaunti ang tinta, pero konti lang yun mga kapaders. Salamat na naman Lord. Nakapangalawang kulambutan tayo. Sana mayroon pang kasamahan. Siguro ko bagong tabi ito sa bahura, galing kalaliman. Lalaking kulambutan ito, may mga bahad. Hanap ulit tayo, baka mayroon pang kasamahan yun. Na ito mga kapader sa butas, naroon. Isdang may balbas. Gitik, sentido ang tama. Hindi nakapurma. Maabante kami ng kaunti sa parteng unahan at itong bahurang ito, siya itong aming sisinan sa gabi. Mayroon pa man panain kahit para paano. At naroon malaking alatan kahit malayo pa lang ako. Medyo maamo mga kapaders.
Gitik, sentido ang tama. Ay, mataba ito, mga kapaders. Ayan o, hitog-hitog ang tiyan. Dalawa ang estimate ko sa alatan na ito. Pag hindi ito busog-busog, ito'y mataba, mga kapaders. At naroon pa, nukos, nanalumpang sa agos, mga kapaders. Lapitan ko. Pangkalamares. Pero masarap dito, adobo sa gata, mga kapaders, o kaya adobo sa toyo. Kahit anong luto, bahala na kayo kung naisip nyo, mga kapaders. Pero ang the best na ito, inihaw, pang-ulam sa kanggos. Hanap ulit tayo, naroon, naglabas sa butas. Naroon, salbatana ko, mga kapaders, hinulog ko. Malaking solid, budlawan. Sige, ikot dyan. May sima yung pana kong yan, hindi ka dyan makakabunot. Asulan, asulid tawag sa amin na ito. O kaya budlawan. Bihira ito magpangon, mga kapaders, pero pag nabi magpangon ito, marami. Hanap ulit tayo. Pakita na kayo. Oy, ano ito, mga kapaders? Masamang pangitain ito. Bago pa lang ito, mga kapaders, oh, nagdudugo pa. Pag hindi ang kumagat ito pating, pangaluan. Yan ang sinasabi ko pag sa parteng laot. Mahirap magkatiwala. Kung sino man ang kumagat dito sa isda na ito, magpakita. At kung gaano kalaki, sisiguraduhin ko, mamatay akong lumalaban. Kukuhain ko ito sariwa pa at kahalab lang, mga kapaders, ng malaking isda. Hanap na lang tayo ng isda, mga kapaders. Dito sa butas, may nakasuot. Uy, malaking alatan. Matakas ka pa. Uy, na ito, mga kapaders. May tama rin ito, bayon, may kagat sa parteng balugbog. Nagdudugo pa rin, mga kapaders. Hindi lang ito inabot ng kagat, nakabitaw din. Ayan, punit, mga kapaders. Gusto talaga akong subukan ng malaking hayop sa dagat na ito. Magpakita ka nga sa akin kung lagyo ka man or pangaluan. Pero kung pangaluan, mga 10 kiluhan laang, ay yari ka man sa akin. Hanapin ko nga yung kumakain ng isda na ya, kung nasaan. Pakita ka dito. Na ito, mga kapaders, talikbago. Pandaradagdag. Nasaan ka? Pakita ka. Ayun, may isda, mga kapaders, mungit baboy. Wag iyon, maliit pa. Akala mo magugulat mo ako dito sa bahura? Dahan-dahan tayo ng langoy. At sisilip-silipin ko yung kumakain ng isda kung nahan iyan. Hanap ulit tayo, mga kapaders. Ito, mataas na bato. Ayun, paru-paro. Urinis. Langkitahan ko dito sa balingway, mga kapaders. Ay, malikot. Hindi masentro. Alsin ko lugod. Gitik. Urinis or tapasan. Kunutin bukas, mga kapaders, ng aking nanay naman. Talbos kalunggay lang ang kaharap lang na ito. Hanap tayo. Baka mayroon pa. Uy, pugita, mga kapaders. Manalang araw. Pero sa gabi ko mahuhuli ito. May nakaharang na mga batong maliliit. Alsin ko muna, mga kapaders. Uy, laki nito. Kwarta na ito, mga kapaders. Ikinasa ko muna yung aking automatic. At inusungkit ko dito, salbatana. Uy, labas ang mata, mga kapaders. Sigurado ka sa akin. Disima lang ipapana ko, mga kapaders. Sana magitik.
Malayo ang tama. Hindi ito nagitik, mga kapaders, buhay pa. Hihilahin ko na muna yung pana ko at para makabunot. Yun, tatanggal din. Buhay pa ito, hindi nagitik. Itong salbatana, kikilitiin ko, mga kapaders. Sigurado ka? Tutusukin ko ang ipinan na ito para lumabas, para masaktan. Labas na dyan, magpahuli ka sa akin. Sige, labas. Masasaktan ka lang dyan. Ba ito? Dito pa. Sa parteng mata. Dito, sa parteng ipinan. Hello. Huwag kang lumabas. Sige, lumabas ka na. Labas. Ay, mabalik pa talagang. Ikasa ko muna ang aking automatic. Itong disima. Ulitin ko, mga kapaders. Bumalik sa butas. Lumabas ka na dyan. Labas. Lumabas ka na dyan. Pahuli ka na sa akin. Labas. Na ito na, mga kapaders. Malabas na. Uy, malaking pugita ito. Sige, gapang, langoy. Humanap pa ng susuotan. Ay, marireject ma. Uy, nakatanggal, mga kapaders. Sige, langoy. Susundan ko lang, mga kapaders, kung saan masuot. Panain ko na lugod. Yun, tinamaan din, mga kapaders. Nagitik natin. Kwartang linaw na ito, big na. Estimate ko dito, sobrang 2 kiluhan. Salamat Lord, malaking pugita ito. Pandagdag pambinta bukas na naman. Diyan sa parteng unahan, malalim na ang dagat, mga kapaders. Dito tayo sa kababawan. Hanapan ko pa ng kasamahan. Yung pugita, baka, uy, na ito, alatan. Naudog, mga kapaders. Hindi inasentido, malayo. Naudog laan, tinamay pinakang mayor na tinik sa udugan. Maraming alatan nagpakita sa atin ngayon dito sa Bahura. Nung nakaraan, madalang. Hanap ulit tayo. Oras ngayon, alas 9:45. Na ito, danggit. Tagilid. Ay, hamal ka, pinahirapan mo pa ako. Mataan tama. Sige, bulag ka dyan. Langgit uli, mga kapaders, malapad na naman ito. Walang kasamahan, madalang. At naroon pa, danggit. Papanain ni Kadabis Rico, mga kapaders. Tinamaan. May isa pa, akong mapana. Bali dalawa, mga kapaders. Ayos na ito, pandaragdag. Salamat Lord, walang sawang pasalamat sa biyaya ngayong gabi. Ginigitik ni Kadabis Rico yung kanyang isda. Sa parteng mata, tinutusok. Hanap ulit tayo. Na ito, bigan, matang pusa. Gitik. Sentido ang tama, mga kapaders, ngaranga. Papisig-pisig lang ang buntot. Hanapan ko baka mayroong kasamahan lang dyan sa unahan. Ay, wala talaga. Hanap na naman tayo. Pakita, mga kulambutan.
Wala dito. Uy, naroon. Nakasuot, mga kapaders. Pangatlong pana. Gitik. Ayos na ito, mga kapaders. Maabot pa muna kami at makain. At maya-maya, may isang dive pa tayo uli. Tulad na ng isang gabi nung ating laot dito. Baka pangatlong dive tayo uli, mga kapaders, hanggang umaga na naman tayo. Na ito, mga kapaders, naahon pa lang kami. Maluto muna kami ng ulam. Yung mga danggit, iihawin namin, mga kapaders. Nakachamba man, tatlong kulambutan. Ayos man ang isang dive. Kulang-kulang isang estero, mga kapaders. Limang kulambutan pa aming nahuli dun sa bahura. Malipat kami sa kabilang panganto. Abang-abang lang sa pangalawang dive namin. Pagkakain, masisid na rin kami.